Binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang lahat ng mga bayaning lumaban para sa bansa ngayong araw ng kalayaan. Ang detalye ihahatid sa atin ni Crizel Insigne.
Masayang iwinagayway ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang watawat ng Pilipinas bilang simbolo ng paggunita sa ika-isang daan at dalawamput pitong araw ng kalayaan. Pinasimulan ito ng Pangulo sa pamamagitan ng pangunguna sa pagtataas ng bandila ng Pilipinas at ang pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Doktor Jose Rizal sa Luneta Park. Kasama ng Pangulo sa pag-aalay ng bulaklak ang First Family, A F P Chief Romeo Brawner Junior at N H C P Chairperson Regalado Trota Jose Junior Sinundan ito ng pagdalo rin ng Pangulo sa Parada ng Kalayaan twenty twenty-five, tampok ang iba't ibang tauhan mula sa militar at kapulisan, pati na ang karosang pamparada na ipinapakita ang paglaban ng Pilipinas para sa pagkamit ng kalayaan, pati na ang parada ng mga piyesta na nagpapakita ng kultura ng mga Pilipino. Dito kinilala ng Pangulo ang lahat ng mga bayaning lumaban para sa kasarinlan ng bayan na dahilan din kung bakit umusbong ang Pilipinas.
Ngunit ang kalayaan at ang demokrasya, tulad ng pag-ibig sa tinubuang lupa, kailangang inaalagaan, binabantayan at ipinaglalaban. Dahil ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinaing ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa, manhid sa kapakanan ng ating bansa.
Pinaalalahanan din ng Pangulo ang mga kawani ng pamahalaan na maging ehemplo ng pagiging tapat sa bayan at huwag sayangin ang tiwalang ibinigay ng mga Pilipino. Naway maging instrumento rin sila sa paglaban sa maling impormasyon.
Maging mapanuri tayo lagi. Alamin natin ang totoo. Labanan ang mga kasinungalingan. Piliin natin maging tapat kahit walang nakakakita. Piliin natin na manindigan, lalo na kung may nagkakamali. Piliin natin ang pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba.
Nagpaalala rin ang Pangulo na lalo nating paigtingin ang pagmamahal, malasakit at paglilingkod sa bansa. Anya, nasa kamay nating mga Pilipino ang kapangyarihan na bumuo ng maunlad na bagong Pilipinas na maipamamana sa susunod na henerasyon. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Crizel Insigne, Congress News.